Kayo'y nakikinig sa DWTC, Radyo Natin Guimba, 105.3 FM. Sa pihitan ng inyong mga radyo. Kabalikat ng komunidad.
Ang oras po natin ay alas 11:12 na po ng umaga. Ako po si Diego Poklong dito po sa programang Boses ng Sambayanan, Tinig ng Katotohanan. Araw na po ng Martes at ika-19 ng Agosto. Ayan. Hindi nyo po naitatanong birthday ko. <laughs> Ayan. At meron po tayong makakasamang mga magsasaka. Ayan. Isang barangay officials at isang top yielder. Ayan, o. Dalawa po ang ating panauhin magsasaka. At ang ating pong tatalakayin, tatanong ko po sa kanila. Ano, kasi tuwing ani ng tag-ulan na tinatawag na main crop, kung di ako nagkakamali, eh, mababa kumpara doon sa ani ng tag-araw. Ayan. Eh, alam ko, kabisadong kabisado po ng mga <laughs> magsasaka kung bakit mas maganda ang ani sa dayatan kaysa sa main crop. Pero ang pag-uusapan po natin sa dalawa natin panauhin, eh kung kaya ba? Kaya pa ba nga pagandahin, pataasin, o maiwasan ang mga kadahilanan kung bakit bukod sa yung nga maulan, eh, mapaganda pa itong ani, maiwasan ang mga dahilan na lalong nagpapababa sa produksyon po kapag main crop. Yan po ang ating papaksain. Samahan niyo po kami. At atin na pong pakikilala ang ating mga panauhin. Unahin natin yung malayo-layo sa ibang bayan pa galing. Ayan, ito dati na po natin nakakasama si Kagawad Arthur Biag ng Barangay Botao. Kagawad, bati po kayo.
Magandang umaga po sa ating kababayan, lalo-lalo na dyan sa bayan ng Cuyapo, na kagagaling po ang iyong lingkod sa butihing mayor na si Jose Hidalgo Jr. at kay Admin Manuel Hidalgo na kung saan lahat po natin ng hinihiling ay binigay na kagad.
Ayun na.
Ayun, andun ngayon yung backhoe. Kahapon po, nagpadala siya ng buhangin. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Isang araw, ipapasyalan natin ng si Mayor Hidalgo.
Opo, sa Lunes, maganda.
Sa Lunes po.
Oo.
Ayan. Okay. At siyempre, ito, top yielder nitong taong 2024. Tama ba? 2024. At taga Barangay Manaksak. Ayan, si Kuya Robert Hermoso. Kuya Robert, lapit po kayo sa mic. Ayan, pero maganda boses ito eh. Malaki. Ayun, nga ba?
Magandang umaga, Ka Diego. Gusto ko lang pong batiin yung mga naka-duty ngayon sa aming barangay.
Ayun.
Si Kapitana Rolanda Domingo.
Opo.
Yung mga konsehales dyan, lahat po kayo binabati ko. Konsehal Abel Andaya, Konsehal Luis.
Ayun.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Kayo po ba naging kagawad ba?
Hindi po.
Ah, hindi. Talagang ano, talagang nakilala po kayo doon sa magandang inaani nyo diyan sa Manaksak. Ano po?
Bilang kwan po kasi, eh, naging sa kasalukuyan, BARC chairman po ako ng Barangay Manaksak.
BARC chairman.
Opo.
At may bida nga natin, baka nakalimutan nila. Nung pong kayo po'y tinanghal na top yielder kasama ang iyong tokayo, Robert de Guzman.
Roberto de Guzman.
Roberto de Guzman. Ilan po yung ano, yung naani nyo sa isang hektarya ba yan?
0.9.
0.9.
0.9, Ka Diego.
0.9 hectares lamang, ha?
Wala pang isang hektarya.
Ilan po?
Yung actual harvest po noon, 218 kabans.
218 kabans.
57 average.
57 kilo.
Opo.
Ang average ng per kaban na ano na naani po, naku, napakalaki, no? Ano,
Kaya nga po yung ibang nakabalita, hindi raw po totoo yung ani na yun. Pero <laughs> hindi ko naman po ipinipilit yun kasi pag umani po ako, nakabantay po yung technician ng Pro Agriseed Corporation.
Yung Longping.
Longping po.
Dahilan ng pagbaba po ng ani, eh yung pong umaaraw, tapos lumulubog. Ano po? So, kakayanin pa ba na mapaganda ang performance? Unahin natin si Kagawad Arthur Biag.
Sa tingin ko po, Sir Diego, yung panahon po yung makakapagsabi doon. Unang-una, itong nakaraang linggo, panay ang ulan. Ang palay po kapag ika nga'y naglilihi at nagmumunga, kailangan po dapat maaraw para ganun, gumanda yung ani. Eh, nag-ulan po eh. Tapos marami pang insekto. Kaya yun po yung nakakapagsabi na hindi natin umaani ng tama. Ang pinakamababa po dun sa amin kapag may umani na po, 70 per hectares lang eh.
70 kaban.
Opo.
Maganda na yon.
Maganda na po yun.
Wet season.
Oo.
Wet season.
Opo, pinakamaganda.
Eh,
Kung minsan nga po eh, may 50 pa po eh, ganun.
hindi nakaka-area, tinatawag na 100 man lang.
Ay, hindi po. Napakalayo doon sa Dayatan, ang agwat.
So, sinasabi po ninyo yung panahon na nagkakaroon ng dahil tag-ulan, maraming insekto. Mas maraming insekto kapag tag-ulan, yun po ba sinasabi ninyo?
Opo, marami. Opo. At saka,
Tapos hindi naarawan, yung tama ba yung pagluluto ng photosynthesis, yon wala.
Photosynthesis.
opo.
Yun ang kulang.
Opo.
Ang kailangan po kasi ng palay natin na lalo na kung naglilihi o kaya namumunga, kailangan po maaraw para maganda po yung bunga.
Ayan.
Ganun po yun.
Eh, oh.
At saka, ang naobserbaran ko sa tagal-tagal ko nagsasaka, kapag nag-uulan, malambot po yung katawan ng palay. Kaya yung mga insekto, agad-agad po na nasisira nila.
Nakakapasok.
Nasisira.
Opo.
Opo. Doon sa insekto, kaya bang yun po ay i-minimize o makontrol sa mga kasalukuyang mga ginagamit na mga gamot o teknolohiya?
Ganun po yun.
Tanong natin kay, no, kay Kuya Robert.
Kaya naman po, kaya lang ang nagiging problema sa pagpuksa kasi niyan, pagka nataon po na maulan ng panahon, paano po tayo makakapag-spray? Yun po yung isang nagiging problema. Kaya panahon ho talaga ang pwedeng makapagsabi kung pwede tayong umani ng maganda o ano.
Kapag sabi.
Panahon po kasi number one po kalaban ng magsasaka pagka ganitong wet season.
O nga, no.
Opo.
Kapag umuulan, sayang lang yung <laughs>
Opo. Kaya nga po,